Si Maria Rubina Santos at nirereklamo niya yung kanyang kapitbahay na nag-aalaga daw po ng napakaraming aso dahil nakakaistorbo na nga po sa kanilang lugar. Maingay at ah, hindi daw po ah, kaaya-aya yung amoy ng mga aso daw po.
Ma'am Rubina, saan po itong ah, bahay ninyo?
Sa San Lorenzo po, Santa Rosa.
Nasa loob po ba ito ng subdivision?
San Lorenzo po, subdivision.
San Lorenzo Subdivision.
Opo. Opo.
Ano po? Kailan pa ho ah, nagumpisa itong reklamo ninyo?
Bukod po dun sa pinetition namin sila, pero yung sariling kaso ko na po sa kanya, nung twenty nineteen, nagumpisa po.
N-
Sa aso pa rin. Aso.
Nagkaso na kayo sa kanya. Saan po?
Lumipat po sila dyan twenty sixteen. Tapos twenty, August twenty sixteen, November twenty seventeen, pinetition siya. Labindalawang pamilya po. Dahil sa sobrang ingay, motor, tao, aso, lahat po, maingay. Ngayon, ang nangyari ho, nung pinetition namin siya sa Homeowners Association, siyempre ho, pinagkasundo na naman na nga kung hindi na mag-iingay. So, ang nangyari, ah, unti-unti naman ho, nabawasan yung motor na la, nawala na. Meron pa rin ho for a while. Pagkatapos nawala na ho. Tapos yung ingay nila, medyo maingay pa rin. Pero yung mga radyo sa gabi, nagagalit yung isang kapitbahay namin dati. Minumura sila kasi ang ingay nga magpapatugtog. Yung kapatid naman niya yon. Ngayon hanggang eventually nawala na rin ho yun. Yung aso lang ho talaga, hindi niya maalis kasi ho, negosyo niya yung aso. Kasi siyempre ma- mabebenta, mawawala, aalisin, may papalit. Iba na naman, ganon. Iba ng iba, iba ng iba.
So kaya nasasabi ninyo na ginagawa niya negosyo ito.
Talaga naman hong negosyo niya.
Okay. Alam niyo po ba, doon po sa mga lahat po ng subdivision po, meron tayong tinatawag na subdivision rules and regulations. Although, ang alam ko, ha, inaalaw mag-alaga ng mga hayop. Only domesticated animals, ano?
Mm-hmm.
Ibig ko sabihin, aso, pusa, yan. Mm-hmm. Pero bawal yung mag-alaga ka ng kalabaw, baka.
Mm-hmm.
Bawal yon. Mm-hmm. Yung iba, yung mga nag-aalaga ng ahas, nag-aalaga ng mga ostrich, yung mga ganon. Bawal po yon, ano? Pagka ganon po, nirereklamo po yun sa D E N R. Ang ginagawa po ng D E N R, pinupuntahan po yan, ini-inspeksyon. Tapos nire-rescue po yung mga animals kasi bawal po yung mga yon. Ano po? Eh pero ito, sabi nyo, aso lang. So domesticated animals ito.
O, dati po meron silang unggoy, meron din silang ahas, yung kapatid niya, pero nawala na din po yon sa aso.
Wala na rin po. Nung nagreklamo kayo sa homeowners, ano po ang aksyon ng homeowners?
Ah. Magkaharap kami, sabi niya, O sige, aalisin ko yung aso ko dyan, pero alisin din ang lahat ng aso dito sa kapitbahay. Sabi ko, teka muna, eh ang nakakaperwisyo lang naman sa akin yung aso mo. Yung ibang mga aso naman dyan, hindi maingay. Tapos ang sabi ng presidente namin, tama nga naman, unfair sa kanya kung aalisin niya yung aso niya, pero yung aso ng iba, hindi aalisin.
Magandang araw po sa inyo, Chairman Godofredo de la Rosa.
Ah, magandang araw po.
Oo, nandito po ngayon ang kabarangay ninyo na si Missus Ma Maria Rubina Santos po. Nirereklamo po niya yung kapitbahay po niya na nag-aalaga raw ng mga maraming aso at ginagawa negosyo. Ito po ay nasa loob ng San Lorenzo Subdivision. At napag-alaman din po namin, totoo po ba na nagsampa na kayo ng reklamo sa barangay? May, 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 opo, totoo.
Opo, opo, tama po. Nag, nag, nagharap na po sa akin yan. Nagharap na po po. Nag-mediate na po ako sa kanila.
Ano po ang resulta ng mediation na uh, Chairman?
Ay, ay doon po sa pag-uusap nila, ay sa tagal na rin po ng problema na yan. Alam ko nang pumunta sa akin, matagal na rin sila. Ay nagkasundo naman po sila sa harapan ko.
Ano po ang napagkasunduan, Chairman?
At uh, ay ang napagkasunduan nga po, napilit namin, alam ko na talagang susunod yung may-ari ng aso na babawasan kasi sobrang madami. At uh, hindi na siya magbe-breed.
Opo, uh, napag... Opo, Chairman, napag-alaman po ba ninyo na ginagawa daw negosyo?
Ay, yun nga po ang sumbong.
Nagbi-breed po siya?
Yun, oh, yun nga po yung sumbong. Kaya sinabi ko ay bawal naman yun. Unang-una, residential yan. At uh, hindi po pwede yun dahil makakapurwisyo ka.
Ano?
Lalo yeah, may nagrereklamo na. So, alam ko naman na nagkasundo na sila at actually nagkahinga na nga ng loob, ng sama ng loob sila eh.
Opo.
At sabi ko nga, biniro ko nga, nagka, nagkaiyak na, pati nga ako, napaiyak na rin dahil siyempre <laughs> sa tuwa siguro at nagkasundo sila. Pero after several weeks yata, eh, eto na naman yan si ma'am at na, talagang hindi naman daw sumusunod.
Opo.
So ang advice ko na nga is i-elevate na doon sa mataas na, no? Dahil kami naman po talaga hanggang doon sa pagkakasunduin lang naman namin yung dalawang, yung dalawang both parties.
Opo, opo.
Aside from that, wala po kaming magagawa kundi yun nga, mag-issue kami ng certificate file action para ma-elevate nila to the other ano, agency kung, kung ano yung dapat na puntahan ng ano.
Handa na po ba kayo, sir, na mag-issue ng certificate to file action?
Yes, opo, anytime po, anytime.
Okay.
Sabi ni chairman, sabi ko, chairman, tignan mo, hindi na, nung sinabi mong isa na lang ang aso niya, naging labing tatlo, labing dalawa. Naktignan mo, chairman, sabi ni chairman, pinatawag si Lupon. Tawagin mo nga yan si, Lup, si ano, yung ganyan. Tapos sabi niya, pare, isyuhan mo na nga to ng C F A, hindi naman talaga sumusunod. Tignan mo, ang daming aso. Ito ang sagot ng Lupon ni chairman. Teka pare, ano muna, isa pang hearing. Ah, anuhin natin sila. Sabi ko, ba't mag-hearing na naman? Pabalik-balik na lang tayo. Hindi, kasi baka ma-technical kami. Hindi ko alam kung anong bakit. Di, pagdating ho doon, nag-hearing na naman kami.
Sige po.
Sa makatuwid, wala, nang iniinsulto pa ako eh.
Opo.
Sinasabi pa sa, eh ikaw kaya ang mag-adjust. Bakit kaya hindi ikaw ang umalis dun sa subdivision?
<laughs> Hindi.
Ang kapal ng mukha.
Ah, sige ma'am.
Tapos at ito po, attorney, sabi po ni, sabi ko, oh, hindi kami nagkasundo, hindi ba sabi mo, i-issue mo na ako ng C F A?
O, sige po.
Alam mo, sagot ni Lupon, hindi. Kaya po umabot ako sa D I L G.
Chairman, ah, ang sabi niyo po, ah, handa na kayo mag-issue ng ah,
Oh.
Po niya, maliwanag na sinabi niya na pinatawag ko na issue na.
certificate. Oho.
Na-issuehan na ho. At uh, hindi ko alam na itong yan, hindi pa nga
Wala ho akong problema kay chairman.
O sige.
na-issuehan. Ay, anyway, eh, ako mo naman, oo, oh, issue namin namin.
O ayan, i-issue na raw. ah, okay, sige.
Kaya ako na, na, nakabinbin sa amin yung kaso at napakatagal nung di ho sila mapag-ayos.
Opo. Sige po.
Eh kasi po, chairman, hindi naman po sumusunod. Alam niyo naman po yun, hindi po ba?
Yes, I know. Ay, sinabi ko nga sa'yo, ay wala naman kami magagawa.
Oh. Mm.
Hindi ko naman parang, wala kaming power para i-force yun, para pasukin by force.
Mm. Mm-hmm.
Sabi ko kami, ang, ang objectives namin is pagsunduin lang kayo. Kung hindi kayo magkakasundo, ay bibigyan ka na namin ng C F A para i-elevate mo na kung saan mo dalhin.
Tama pa kayo. Tama po 'yon. Ma'am, ayan na po.
Oo.
Ah, nandito na po si Chairman. Handa na po mag-issue ng certificate to file action.
Mm.
Kunin na lang po ninyo at any time. Ano po? Nangako naman po.
Opo, opo.
Okay.
Mm.
Sige. Pwede nyo na pong i-elevate ha, yung, yung kaso kung saan man ninyong gusto. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Ah, nap- napakinggan nyo naman po kaya yung ano, yung ah, reklamo rito ni Missus Rubina Santos?
Yes po, attorney.
Oho. Ano po ba ang ano ninyo, opinion niyo tungkol dito sa pag-aalaga ng aso sa sa bayan po ng Santa Rosa, Laguna?
Oh, wala naman pong pagbabawal sa pag-aalaga ho ng, ng mga aso, as long as sila po ay responsable.
Opo. Opo.
Responsable, hindi lamang po sa sa medical needs. Importante po yan, medical needs po ng ng hayop. But also, pati na rin po sa pagkikip niyang mga asong yan, sa pag-aalaga, yung pag-house sa kanila. Ah, uh, since yan naman po, sabi ko nga po kanina, uh, first time po ko pong na narinig po yung yung ano yung reklamuhan po yan.
Opo.
Uh, pwede naman din po naman namin kahit papaano. Uh, alam niyo naman po ang proseso, attorney, di ba kailangan magkaroon muna ng endorsement ang lupon po.
Yes, sir.
O kung gusto naman nila magdemandaan, eh, kung iuutos ng husgado na alisin ang mga aso, hindi kami naman yung makikipagtulungan na uh, pick upin yung mga aso.
Opo, opo. Nandoon na po tayo sa point na mag-i-issue na raw po si Chairman ng Certificate to File Action. Ito po, ano, na, ah, ang location po nung nirereklamong lugar po ay nasa loob po ng San Lorenzo Subdivision. Ano po?
Turnover po yata rin naman yung subdivision na yan.
Opo. Ngayon, ah, Ako alam ko, ina-allow yung ah, pag-aalaga ng aso pero may limitasyon ho kaya alam nyo po ba kung limitasyon sa number ng pwedeng alagaan?
Wala naman po, wala naman pong ano.
Wala. Eh tungkol po doon sa ano, doon sa limitasyon na hindi ka di ka pwedeng mag ah, negosyo ng pag-aalaga ng aso, yung tinatawag nag-breed daw.
Ah, breeder po ng, ng aso, wala rin naman pong ano eh, wala rin naman pong pagbabawal. Pero kung talagang halimbawa po, let's say, yan po ay malakihang breeding station na po ng aso yan, o breeding facility na po yan, dapat na po i-register po yan sa Bureau of Animal Industry.
Opo, yun nga po.
Yes, animal facility na po siya. Kailangan po i-register po dapat.
Meron po nga reklamo rito si Missus Santos na parang nagbe-breed daw sila dahil papalit-palit yung aso po.
Doctor Bustamante, nagpunta na po ako dyan sa inyo.
Yes.
Nag-file na rin po ako ng reklamo.
Okay.
Ang sabi po sa akin ng mga nakausap ko po sa office nyo ay magpupunta sila na hindi alam, parang gano'n.
Yes, yes, yes.
Magkakaroon ng, hindi ko alam kung ano pong tawag doon, kung ocular or inspection na unknown to the owner.
Okay. Ah, ah, yun po. Pero nag-usap po ba na dapat kasi kasama barangay ho dyan? At saka sabi nga namin, kailangan nung i-endorse yan.
Ay, ang s- Opo, pero ang utos po sa akin nung nakausap po, courtesy kay chairman, magbigay din po ako ng sulat na yun nga, nagrereklamo ako, na gano'n gano'n. Which is ginawa ko, may pirma po, pa nga po dito, pinareceive ko kay chairman. Kasi po, talagang sobrang ingay po nung aso niya.
Ah.
Tapos hindi, di ba po, ako naman sinabi ko, okay mag-alaga, pero yung ingay, paano naman ho yung karapatan ko para sa tahimik na pamumuhay? Tapat na tapat po kami, doktor.
Opo.
Tapos ang ingay po talaga, hindi man lang niya inaawat, samantalang alam niyang may kaso, parang ina- talagang iniinis niya ako kasi alam niya nag-iisa ako eh. So, iniinis niya ako, tapos dinidefy niya talaga.
Okay.
Ang ginagawa niya, sinasabi sa barangay, nagkakasundo kami. Oo, nagkakasundo kami kasi pumipirma siya. Pero, after that, pag uwi, wala siyang sinusunod. Katulad nung nagkaharap namin si chairman. Ang sabi ni chairman, bakit ilan ang aso mo? Lima ho. Pero sa totoo lang, anim ho yun at that time. Tapos sabi ni chairman, bakit mo kailangan, ng- bakit may lima kang aso? Ang sabi niya, eh kasi ho, protection din naman namin. Sabi ni chairman, hindi mo kailangan ng limang aso kung protection nyo lang. May pagdadalang ka ba ng ibang mga aso? Meron ho, yung sa farm namin. O yun naman pala eh. Kaya ho kami, naman, nasabi ni chairman na nag-ayos kami kasi nangako siya na isang aso ho. That was November or October twenty twenty-one. Pagdating ho ng March twenty twenty-two, eto na po, lumobo na po yung aso niya. Ayan, eto po, oh, may kuha ako, may mga picture ako. Tapos, sinasabihan pa niya, Ako pa yung nilalait niya, ako pa yung minumura niya, ako pa yung nilulusob niya sa bahay, kung ano-ano sinasabi niya sa akin. Tapos sinasabi pa nila na kung ano-ano daw sinasabi ko sa barangay. Pag tinanong ko kung ano yon, ang sinasabi nila sa akin, ewan ko sa'yo. Isipin nyo, lahat ng pam- paninira, pagmumura, pagsigaw sa akin, panlalait, pati pangit daw ako, ganun daw ako, inggit na inggit daw ako sa kanila. Eh, ang inaano ko lang naman yung aso, nagtatrabaho ho ako. Kailangan ko ng katahimikan. At kahit ho hindi ako nagtatrabaho, kailangan ko ho ng tahimik na pamumuhay. Ang ingay ho ng aso niya, walang pinipiling oras. Meron ho, marami ho akong C C T V, doctor, kung gusto niyo hong makita. May mga C C T V ako, yung mga ingay ng aso niya, madaling araw.
Sige.
Ayan, sin- sinend ko lahat po dito eh. Tapos may, hanggang walang nangyayari kasi pasensya na po, ah, kapitan ha. Pero ang feeling ko talaga napoprotektahan siya sa lupon. Oh.
Bakit po nasabi ninyo na nagbi-breed siya?
Nakikita ko, mga aso, labas-masok. May mga ano ako, may mga dala-dala silang mga pet, ano.
Tanong ko lang po, ano, is it within your powers na mag-conduct ng inspection? Kasi may reklamo na na nagbi-breed daw po.
Pwede naman po namin yung uh, pasyalan.
Ito po, nagpunta na po yung city.
Pwede po, pwede po ninyong gawin yan po.
Ma'am, ah, sir, ah,
Ang alam ko po, napuntahan na po yan ng July.
Ha, napuntahan na po?
Yes. Ah, wala po nakitang aso.
Oho. Wala na.
July four, twenty twenty-two po.
Oho.
Ang style niya, pag may reklamo, unti-unti, itatago mo na.
Tatago.
Patapos lalabas na naman. Isipin niyo kung walang nakitang aso, eh ano ho yan? Inimbento ko ho ba yan? Hindi ho ba?
Sige.
Kasi ang gano'n ang ginagawa niya, pag may reklamo, itatago niya. Kapag uh, ayan na, ayan na naman.
Okay, sige. Kumuha na ho kayo ng certificate to file action.
Mm.
Umakyat na po kayo sa korte.
Sana nga po, bigyan na nila ako.
Oho. Hindi, sinabi naman po ni Chairman.
Hinaharang po ng lupon eh. Ayun na nga po.
Sige po, ako yung advice ko lang
Kaya po ako,
Bigyan na po kayo.
po sa inyo para ma- ma-resolve na ito.
alam nyo, kaya po talaga lumapit na ako dito kasi wala na akong pupuntahan kundi kayo.
Oo. Sige po, sige po.
Sige po.
Ganun po ang advice ko sa inyo. Kunin niyo yung certificate to file action. Mag-file na ho kayo ng demanda.
Hmm.
Opo.
Mhm. Sige po, ma'am.
Palagay ko ma- matutugunan na yan doon pag nasa korte.
Opo.
Yun na nga.
Oho.
Sige po, ma'am. Pa-assistihan po namin kayo, ma'am.
Salamat po.
Sige po, ah, kausapin po kayo ng mga staff sa likod. Thank you very much po.
Maraming salamat po sa pagpunta rito po. Ano.